Hello mga lalabs, mga vayots, mega mega love shout out. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, hello, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So, diretso na po tayo sa ating topic ngayon na kung saan ay itong wanted na si Arnie Teves ay kumpirmadong nahuli na daw ng International Police sa Timor-Leste, sabi ng Department of Justice. So, sabi dito ng News 5, kinumpirma, saan ba yun? Kinumpirma na ng Department of Justice or DOJ ang pag-aresto kay dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. sa Timor-Leste bandang alas 4 ng hapon ngayong Huwebes, March 21, so kahapon. So nahaharap si Teves sa ilang reklamo kaugnay sa kaso ng pagpatay kay dating Gobernador Roel Degamo at iba pang individual. Idineklara siyang terorista ng Anti-Terrorism Council noong August 23, noong August 2023. Idineklara terorista pero lusot. Napawalang sala si Arnie Teves, tandaan natin, sa Regional Trial Court nang hindi siya ang nagmamay-ari ng mga saan ba? Mga armas, no? So hindi siya terorista. Pinatotohanan yun ng mababang hukuman na hindi pag-aari ni Arnie Teves ang lahat ng mga baril doon na itinanim sa kanyang pagmamay-ari or ari-arian, kalupaan niya doon sa kanilang lugar na kinakalawang na siguro. So, hindi po siya terorista, ha. So, inilagay rin siya sa Red Notice List ng International Criminal Police Organization o Interpol nitong Pebrero. Today's apprehension of Teves is a testament to the power of international cooperation. It sends a clear message that no terrorist can evade. Bakit ba nahuli ng International Police or ito si Teves? Unang-una dyan, hindi yan dahil sa pagpatay kay Degamo. Dahil dyan sa sinasabi ng Department of Justice o ng gobyerno ngayon doon sa Timor-Leste na dapat hulihin si Teves dahil siya ay isang terorista.
Nagsinungaling. Itong DOJ na si Teves ay terorista. Paratang lang naman la to eh. Alam naman natin yon. Tapos na po, sinabi na ng mababang hukuman na ang lahat, ulitin ko, yung mga armas na iyon ni Teves ay hindi kanya. So, ibig sabihin, ulitin ko, hindi terorista si Teves. So ngayon, isinailalim na daw sa kustodiya ng Timor-Leste Police si Teves, inaayos na ang kanyang extradition. So, face your long delayed trial without setting any condition, face the courts squarely, payo ni Remulla kay Teves. So ito lang din, Remulla. Baka pag-uwi ni Teves, mga ilang araw, malalaman na lang din ng taong bayan, mapapabalita na si Arnie Teves ay namatay atake sa puso. Kagaya ni, sino ba ito? Yung police superintendent ni Bantag. No? Or baka mamaya, sasabihin na naman ninyo si Teves na tyogi dahil sa suffocation. Di natin alam. Baka pag-uwi ni Arnie Teves sa Pilipinas, kapag ma-extradite na ito, ay mga ilang araw lang to, patay na, atake sa puso. Or atake high blood. Ito yun eh. Bantayan natin to, mga lalabs, mga bayot, si Teves, dahil hindi po malayo na siya ay mamamatay ng maaga. So ang tanong, si Bantag ba ang susunod? Dahil according to, ito si Remulla, ulitin ko kahapon to, may vlog na ako nito eh. Na nung si Ricardo Zulueta na kasama ni General Bantag na inakusahan din ng DOJ. DOJ pa rin nag-akusa na itong si Bantag at si Police Superintendent Ricardo Zulueta ay ito daw yung dalawang yun ang ulo ng nagpapatay kay Percy Lapid. So si Zulueta ay napabalitaan ng patay na at kinumpirma po yan mismo ng dating General Bantag, no? So sabi ng DOJ kahapon, inatasan daw nito, balita ito ng Brigada News Philippines na DOJ inatasan ang NBI na imbestigahan ang pagkamatay ni ex-Bucor official Zulueta. So, Hindi siya kumbinsido na talagang patay na si Ricardo Zulueta. Or hindi din natin alam, baka ito si Boying Remulla ay nagmaang-maangan lang. Tandaan po natin mga lalabs, mga bayots. Tahimik si Boying Remulla itong mga nagdaang mga buwan. Hindi natin siya nakikita araw-araw na nagpapamedya. Sabi ko nga sa inyo eh, may ginagawa ito sa likod. So ito na yon. Unang-una dito, baka nahuli na siguro nila. Tandaan ninyo yung sinabi ni Bantag na may inuutosan di umano ang PDEA ba yun? Na huhulihin sila dead or alive. Papatayin sila, tapos nag-uutos ito sila, yung PDEA ng mga tao na siguro mamamatay tao na rin siguro, baka ganun. Na kapag makita si Bantag or si Zulueta, patayin na tapos palabasin na nagkasakit. Tandaan ninyo yun ha, yung sinabi ni Bantag na yun, na nag-deny itong PDEA chief, no? So yun na yung, ano bang nangyari kay Zulueta ngayon? O bakit namatay si Zulueta? Atake daw sa puso. Sabi, dinala daw sa ospital. O, hindi nga binalita doon eh. Sino yung taong nagdala kay Ricardo Zulueta sa ospital at anong relasyon ni Ricardo Zulueta sa taong yun? Di po ba? O, malaman natin na baka may nag-traidor din kung saan nagtatago. Doon sa Bataan ba yun, di ba si Zulueta? Baka doon may nag-traidor, nakakita sa kanya, nakapag-tip sa kapulisan at dito kay Boying Remulla at sa PDEA. So baka di natin alam dahil tago nga, hindi nagpapakita to si Remulla. Di natin alam na baka pinuntahan na doon yon at may ginawa sila doon, baka tinakpan ng unan, etc. Para sabihin atake sa puso. So si Bantag na ba ang susunod dito? Abangan natin yan. At abangan din natin kung sasapitin din ba ni Ricardo Zulueta, ay sasapitin kaya ni Arnie Teves ang sinapit ni Ricardo Zulueta na mamamatay na atake sa puso or kung ano paman. Bantayan natin to pag-uwi ni Teves. Dahil baka hindi na yan lilitisin eh. Baka papatayin na to si Teves, palabasin, inatake sa puso. So yun, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.